Mm. I-daily ko daw yung iba yun.
Magandang hapon mga kaiyakin. Nagkita na naman kami kaiyakin, no. Ayan yung best friend ko kaiyakin, no. Ayan, no. Si Edgardo Rodrigo Roa Rodriguez.
Para ko.
Ayan yung kaiyakin.
Ta tama na sa Ruwa. Hindi naman siya sa Ruwa.
Ayan kaiyakin, no.
<laughs>
Ah, ah, ah.
Poging-pogi kaiyakin, eh.
Tayo, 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 tayo.
Yan.
Tayo, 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 tayo. Ah.
Kasi ano si Bato?
Ah. Bye-bye.
Hindi ka na? Oh, flying kiss, flying kiss Ninong, flying
Ay.
Sabi na mo.
kiss.
Yan mo, tagapagmana ng ano.
Ah, galing-galing naman.
Oh.
Tagapagmana ng Yoshita.
Paano pag may chicks? Paano pag may chicks?
Ha?
Tagapagmana ng Yoshita.
Ah, ayan.
Sabi mo, paano pag may chicks?
Paano pag may chicks?
Tagapagmano ng Yoshita. Ano ga?
Eh, pa, pa-cute eh.
Hmm? Sabi.
Paano pag may chicks? Eh.
Ayan guys, oh. Nagkita na naman kami.
Asin kilip.
Ngayon lang guys.
Oh.
Pumunta ako dito guys.
Apit, apit, apit.
Okay.
Eh.
Batik na.
Oh, oh, kiss Ninong, kiss Ninong. Kiss Ninong.
Batik na.
Kiss.
Bati na, bati na, bati.
Ga, asa na?
Oh, kiss, kiss.
Dalhin mo dito ga.
Kiss Ninong.
Ang alin?
<laughs> Ah, bye-bye.
Wala na akong makita.
Hayop na to. Asa na? Dalhin mo dito sa labas.
Tara na, sama ka.
Ilan ba dinala mo?
Sama ka?
Ayan lang yung...
Halika na, dali.
Yan.
Ala, ang sabon, naiwan ko.
Ano pangalan?
M C Y. Ay, ano yun? Ang ganda ko.
Baka niyaman. Hmm?
Yan.
Pangalan mo. Makaano lang, maka, oh, makatanggal lang.
Pero binili ako ano?
Asa na? Dalhin mo dito.
Ano?
Binili kong bago.
Ha?
Nagala na naman kami guys. Nandito kami ngayon sa pabrika guys.
Hi.
Gumawa lang akong D T R.
Oh, sama bulinggit.
Ayan yung bulinggit. Oh. Ayan.
Ano yan?
Ayan mga kaiyakin, no.
Bagong puti. Yung bago yan.
Ano ba yan?
Regalo niya sa akin kaiyakin.
Bagong bili yung puti.
Wa wow!
Panran yan.
Alin, bagong bili.
Alam ko yan eh.
<laughs>
Ayan mga kaiyakin. Salamat ah. Ga. Salamat.
Hmm.
Ala.
Sabay na tayo palabas.
Mamaya pa ako.
Anong oras?
Seven.
Seven wala.
Nakantay ko na maganda yung puli.
Ayan guys, oh. Binigay niya yung Rodriguez sa damit niya guys.
Hmm. Ala. Ala. Oh.
Diba? Ito yung panran.
Hmm.
Pwede ko naman suotin to eh.
Oo.
Hindi na. Ano yan isa?
Ba bakit hindi?
Ano yan isa?
Maroon.
Eh, bukas na daw ng maron.
Yung sinusuot mo.
Hindi talaga.
Mga Yung babae mo.
Sabi sa'yo, yung maliit, yung ano, parang pink. Ah, parang orange.
Yun, kay, kay Jimmy yan talaga.
Ha?
Kay Jimmy yan siya.
Hmm.
Yung binibenta niya lagi.
T M C C yan eh.
Suot ko na to.
Ayan o, T M C C.
Parang malaki sa'yo mo. Malalaki yun sa'yo.
Malaki yan sa akin, sa kanya.
Ang kasya lang sa'yo yung ano, yung panrun.
Panran sa kanyang jersey.
Akin na to.
Oh, yun, oh. Panrun.
Yan sana oh, si ano. Pangalan yan ga?
Sisi.
Kakabili ko lang.
Ha?
Kakabili ko lang.
Maganda nga yan, kakabili mo lang eh. Daming lamok.
Yung jersey magkasya nga sa'yo. Masikip sa akin.
Ha? Masikip na.
Wala, malaki tiyan ko.
Hawakan mo daw. Hmm.
Malaki siguro tiyan ko, kaya masikip.
Ano, gaano kalaki dito?
Mas malaki.
Ha? Kaso na punit to eh, nasabit sa ano eh. Machine. Ayan oh.
Yan mo.
Hala, ang anak mo.
Pag nag, ano ka nga, training tayo, suot mo yan doon.
Saan? Ito?
Sa pabrika, oo. Sabihin, ah, kamag-anak ko pala si Jimmy.
Ay, ay oo nga.
Yung kasya lang ka eh.
Eh, kamag-anak ko pala si Jimmy.
Kasya lang pala sa kanya.
Sakto lang, hindi siya luwag, hindi siya.
Ay, payat ka pala dati, Kuya Higa.
Hindi. Yung ilan talaga sa akin, masikip talaga yan.
Tapos, apelyido ga ano?
Hmm. You know, guard, guard magpapatay na ng ilaw.
Ano? Rodriguez?
Ten, Rodriguez.
ten ka ba?
Hmm. Ten ako eh. Ako si Jimmy.
fourteen siya, di ba?
Ay! Ay! Hala, hala, hala.
Ten naman ang birthday. Ah.
Ito, kasya to.
Papatay na si Kuya ng ilaw.
Wala, mas kasya yung ano. Ah, mas kasya yung panrun.
Suotin ko to dun sa ano.
Ala, ala, ala. Sige, sige, sige.
Suotin ko to dun sa
Ala.
Picture, picture, picture.
<laughs>
tawag nito Manila.
Mm-hmm.
Ang pangalan, E lang.
Mm. Hi!
Ano ka ba?
Hi! Flying kiss.
R.
Ah.
R, ano?
Ed, Herbert.
Elbert. Yung isa, yung panran. Ito, kasya ko to. Sinukat ko na to ga, di ba?
Mm-hmm.
Ay, mo ko sa'yo.
Sinukat ko to, di ba? Nung <laughs> ayaw mo pa ibigay sa akin.
Hmm. Patrabaho-trabaho lang naman. Okay na. At taga-konto ka na.
Koncho ka. Koncho ka. Legit na taga-koncho ko na talaga.
Tara, magkape tayo.
Sige na. May may uwi na rin.
Aha.
May may uwi na rin.
Antayin ka na lang namin, sabay na tayo pababa.
May may pa ako, inantay ko yung machine one eh.
Huwag mo na antayin, patayin mo na. Okay lang yan. Di ba?
Pagpagalitan yan.
Akala ko yung ano, yung parang orange.
Amiyasa na Kuya Iga, ano?
Yung green ang hinahanap ko eh.
Kuya Iga!
Meron talaga.
May, may ano ka? May lagayan ka dito?
Wala. Yung ano, yung parang kulay green.
Ikaw pa manghingi. Grabe ka naman.
Tara. Bye-bye.
Ang ganda ko naman dito.
Malamig na.
Lo, malamig na. Ay, jaketan mo nga yun. Hoy!
Taga-pabrika ka na? Diyan ka natitira? Ha? Diyan ka natitira sa loob? Ala, punta ka. Na. Puntahan mo.
Alay, anuin mo.
Grabe, nag-effort pa si Ega.
Salamat, Kuya Iga. Buang ka talaga. <laughs>
Eh, gituyo na kung ni diri ah. T R.
Ano tapos sa N P R?
Oo. Dali ra, magic magic. six, uh, six to seven ang in, out.
Hmm.
Ga, tara magkape.
Kape, kape tayo, Kuya Iga!
Tara.
Tara!
Sige na, inantay ko kayo.
Samahan mo kami dun sa kantin.
Tara!
Magkape tayo. Ipalista ko lang naman sa'yo eh.
<laughs>
Busog na ako.
Tara. Tara, Ga.
Tara, Kuya Iga! Wala ka na. Ay, bata! Ano yan? Bata na yan.
Pam, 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 pam.
Mm. Ayusin mo, mapilay.
Baklay na. Wala ka pang ano? Wala, mahaba palistahan mo doon.
<laughs>
Hindi ba ako ba yun?
Ha?
<laughs> Hindi ba ako ba yan?
Kala ko bayad ka na nung ano. Di, dagdagan natin. Di pa pala nabayaran eh.
Yun nga eh.
Tara na.
Tara na. Tara. Matakot ka, Kuya Iga.
Ha?
Tara, Kuya.
May ano pa naman ako dito eh. Tandaan.
Ayaw ko na ako tumakbo.
Ayaw mo, ha?
Ito mga kaiyakin ito.
Uy, ano?
Eh, bata!
Nagagalit na. Ayun.
<laughs> Maliit dyan.
Diyan lang kayo, oh. Diyan lang kayo. Ako mag, ano, vlog.
Dali.
Kumusta na ang buhay-buhay ngayon ka?
<laughs> Ito buhay pa daw.
Malaki naman kita mo ngayon, malaki.
Mata.
Ha?
<laughs> Malaki daw mata.
Mata lang?
Ayun, ayun.
Dali!
Doon sa mataas na gano'n. Di ba?
Pakahirap ka na talaga dyan doon ah.
<laughs>
Takbo! Ay, bye-bye!
Ay, dali!
Diyan na kayo, be.
Ang ganda nito, Kuya Iga, oh, no? No? Kanino to, Kuya Iga?
Ha? Sa gwardiya niya.
Huh?
Yan.
O, dyan? Eh, ba't nilagay doon?
Iuwi yan kaya?
No? Iuwi? Eh, dyan pinapalagay?
Hindi ko alam. Basta sa gwardiya hindi ko alam kung bakit.
Hmm. Dilim na. Nasaan na yun? Hoy, saan ka?
Huwag gumulong pa ako pababa yan.
Ba't nandiyan ka? Sino kasama mo dyan mamaya, Kuya Iga?
Wala makita.
No. No. Hinahalikan yan siya yan eh. Takot siya sa aso. Takot siya sa aso. Oh, guys. Takot siya. <laughs> Takot siya sa aso. Dali, tayo. Ala, ala. <laughs> Then. Eh, dali. Ano kami ng kape, guys. Magkakape kami ba? Magkakape. Malamig kasi dito, guys. Sobrang lamig. Padilim na nga, guys, eh.
Nasa?
Hindi ko alam kung nandun ba. Parang wala na nga eh. Hindi kumuha na ngayon.
Nasiga pa.
Ha?
Nasiga pa.
Ayan, nagkakape. Nagkape kami pero hindi makikita. Tama na to?
Tama na yan.
Bye-bye.
Ah.
Thank you for watching.